What's up mga idol? Ito mga idol, nagluluto ako ng pansit na may sahog na manok. Ito, gigisa ko muna yung mga spices mga idol. Ito kasama yung manok. Ito mga idol. Wow! Ang ganda tingnan mga idol. Oh, wow!
Gamay ra lagi ang suba ko.
Ito mga idol, oh. Merong pansit mga idol. Oh, itong mga pansit mga idol. Wow, pansit! Ilulunod na natin mga idol. Wow, pansit! Ito mga idol. At saka yung mga pitsay mga idol. Carrots. Isasama na natin mga idol. Para masaya. Ito mga idol. Isasama na natin para masaya. Wow, mga idol. Thank you for watching.